Magandang araw sa lahat at isang maulan na Kapaskuhan sa atin lahat. Merry Christmas sa ating mga kasamahang YouTuber, mga vlogger at saka sa ating subscriber. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa atin. Marami-rami na tayo guys. Sana pagbigyan pa tayo ng Panginoon na madagdagan pa tayo at makamit natin ang ating minimithi. Maraming salamat sa blessing ng Panginoon. Itong ating rambutan, dalawang beses siyang nagbunga sa isang taon. At pasalamat tayo dahil aabot siya. Sa ngayon, naka-harvest tayo. Mag-harvest tayo ngayon sa ating rambutan. Hindi pa masyadong mapula pero matamis-tamis na ito dahil sa ganitong variety, kahit hindi masyadong pula, matamis na. Hybrid po kasi ito. So ito ang ating prutas sa ngayon sa ating pag celebrate ng araw ng Pasko. So hindi na tayo bibili. Ang ating ang ating prutas ay nandito lang sa ating paligid. Sorry. So ito ang ating handa sa ating Christmas. So ang importante, kahit na ito lang ating handa, masigla, malakas, at higit sa lahat, pasalamat tayo sa Panginoong Diyos na nakaabot tayo nito sa ganitong mga araw, sa araw ng kanyang kapaanakan na ating sinelebrate ngayon, na wala tayong mga sakit, hindi tayo nagkapalya-palya dahil ang ating puhunan sa ating pagsisikap ay ang ating katawan lang. Kaya ito, magsiselebrate tayo. Ito may pako, may isda sa dagat at isda sa fresh water. So ito lang ating simpleng handa at may kunting karne naman. So may kunting karne at sweets. Yun lang. Masyadong malakas ang ulan dito sa amin ngayon guys, sa araw mismo ng Kapaskuhan. So ito ang blessing sa atin, no? Sa araw ng Pasko. Ingat po tayo sa palaging ulan dito sa atin, lalong-lalo na sa mga farmers, no? Mag-ingat tayo. At sa mga flood prone area na mga tauhan naninirahan. Yun lang po. God bless sa lahat.